Pinaghahandaan na ng Tagaytay City LGU ang inaasahang dagsa ng mga turista. Ayon kay Tagaytay City Mayor Abraham Tolentino, maraming turista ang nagpasko at magbabagong taon sa Tagaytay. Kaya naman humihingi ng pang-unawa ang lokal na pamahalaan dahil sa pagbigat ng trapiko. Umiiral naman ang total firecracker ban sa lungsod at bawal din kahit ang fireworks display sa mga establishmento.
Noon pa po namin binan ang firecracker sa Tagaytay. So, yun nga, wala kaming, kahapon lang, turn down ko yung three requests from three hotels for firecracker, fireworks display, no? So, ayaw po talaga namin, no? So, parehas lang yun ng firecrackers, fireworks. So, pasensya na dun sa association ng, sinabi ko na po yun sa Tourism Council namin.